Hello mga papi! O tara rito, dali. <laughs> Hello mga papi. Ayan, for today videos. Ayan. So, buksan natin itong pinaship ko na life vest kasi nag-try naman ako. Diba nung nakaraan kasi, yung kay Jella yung binili natin. So, pang-adult naman tong binili.
Laki?
Ibang brand naman to kasi yung binilang ko noon, naka 5 times akong order kasi mas mura siya ng konti. Eh, laging na ano, failed to proceed to shipment. Kaya nag-iba ako. Ay, parang mas maganda to. Oo nga, mas maganda to mga papi. Sailtrek kasi ito mga papi, XL. Kasi syempre, iba na panahon ngayon.
Hindi pa man ako wig.
Kailangan ng ganito. Saka pagka syempre, pagka ano, yung sa'yo anak, lalagyan natin ng ano rito, whistle, no?
Why?
Yung sa'yo, ay wag niya marumi yan, yung whistle dito. Yung ganito mo, di ba, binili kita ng ganito.
Yes.
Lalagyan ko whistle dito.
Bakit po?
Eh, para pagka nagka-diferensya ka, kunyari, ano ka, yung lumayo ka na, i-whistle mo lang para marinig kita. Di ba? Ito kasi mga papi.
Tapos kunyari pagkakailangan kita sa may dagat, iwiwisal ko?
Oh, yes. Kaya mga papi. So, maganda to. Malambot. Mas okay to kaysa sa una kong binili, mga papi. Mas okay ito.
Oh, I love it.
Oo. Tapos, yung kagandahan dito, ito, zipper. Ayan. So, XL. Ang XL niya is yung weight range 60 to 75. Parang mali. <laughs> Ayan. So, testingin natin mga papi.
Eh, parang jacket mo lang yan.
Mas okay ito. Kaya lang masikip. 2XL siguro ako mga papi. Kay Jeline to kasya. Ito, kagandahan nito mga papi. Diba, nabili ko ito ng mga 1K yata. So, ang kagandahan dito, ano siya, malambot sa kapit. Yan, diba? Ang ganda. Ano siya, yan. Zipper siya. Tapos, ito yun sa baba mga papi. Ito, dito kasi nilalagay ito. Dito, pailalim. So, lalagyan ko na lang dito ng whistle para pagka, ano, di ba okay. Pero okay siya, good buy siya mga papi. Medyo mahal nga lang. Pero siguro kay Jeline siguro to.
Diba yan? Pero okay to mga papi. Goodbye to. Ayan, so ano to, nasa kulang 1.5 to mga papi. Ang ganda. XL to. So, bibili siguro ko. Pero ano siya, yung ano siya, napakalambot niya mga papi. Napakalambot. Ayan, di ba? Ang kagandahan niya. Ito siya, zipper. Tapos yung zipper niya mga papi, ang laki yun. Di ba? Ang laki. Ito. Goodbye ito.
Sige na po, bye, goodbye.
Goodbye. Ayan mga papi. Sailtrek. Ilalagay natin sa description yung ano. Ang ganda pati tela niya. Para siyang ano. Yung ano, tag neoprene ba. Pero maganda. Ayan ito. Eh, titingnan natin kung okay to pagka lumutang. Kasi hindi pa natin natetesting yun. So, okay to. Highly recommended mga papi. So, kailangan pa natin to pagka nag-beach tayo o kaya nag-swimming. Kailangan ma-review natin, di ba? Para mas okay, mas okay sa viewers. Ano nga pala, next sa vlog ko, kasi bumili ko nito, yung ordinary lang. So, pwede na siguro yun. So, mga papi, pamimigay natin, mag-ano tayo, magba-vlog tayo about doon. Kulay orange yun kasi bumili ko ng mura, nag-testing ako. So, pwede na siguro siya. Kaya lang, mas okay itong ganito. So, don't forget to subscribe to my channel. Don't forget to hit the notification bell para lagi updated sa mga bagong videos and vlog. Bye-bye mga papi!